Hindi. Gising na. Sasaka ka pa.
January eleven mga kalayas. Eto. Araw ng aking flight pa Pilipinas. Magkokopra tayo mga kalayas. Sasaka naman tayo at tayo pupunta sa Niyugan na tayo magkokopra. Ayan. Ayan ang ating mga dala mga kalayas. Magandang buhay sa inyong lahat. Time check tayo mga kalayas. four fifty-five A M Ayan. Alis na tayo dito. Ito na. Pababa na tayo ng bahay mga kalayas. four fifty-five A M dito sa amin sa Barcelona, Spain. Sasaka naman tayo ngayon. Ayos. Pasakay na tayo ng taxi mga kalayas. Punta tayong airport.
¿Qué vuelo es?
Perdón? Perdón?
¿Qué? Dito na tayo sa airport mga kalayas. Oh. Ah, mga kalayas. Dito na tayo, papasok tayo sa airport. Ayan, mga kalayas. Dito na tayo sa loob. Ito ang ating sasakyan mga kalayas. Oh. Dito tayo sa D E. Ayan. Tayo sa D E. <clears throat> Waiting na tayo mga kalayas. Ito. Ayan. See you soon, Pilipinas. Mga kalayas. Ayos na tayo, bababa na tayo. Ayan. <clears throat> Papasok na tayo ng airport. Hanapin lang natin mga kalayas yung ating gate. Dito tayo sa D. Hanapin natin yung D. Okay, dito yung D. Ayun. Ayan, dyan, dyan tayo mga kalayas. Dyan sa letter D, letter D na yan. Yan, D.
Kalayas, nandito na tayo sa loob. The moment of truth na mga kalayas. Pangalawang biyahe ko na to. Yung kauna-unahang biyahe ko dito mga kalayas. Nung dumating ako dito, tapos pagkatapos ng ten years mahigit, ngayon lang ali ako makakasakay ng eroplano. Samahan niyo ako mga kalayas sa aking experience ngayon. Kumbaga, masasabi kong second time, second time na makakasakay ako ng eroplano mga kalayas. Medyo nandoon yung kinakabahan tayo. Pero syempre, nakarating nga ako dito, di ba? Nakarating ako dito ng solo. Makakauwi ako ng Pilipinas ng solo. Ayan mga kalayas. Dito tayo sa letter D. Samahan niyo ako sa aking biyahe mga kalayas, ha. Dito sa duty free mga kalayas. Ito. Duty free. Hanap tayo mga kalayas ng ating pupuntahan. Ang hanapin natin ay D thirteen mga kalayas. D fourteen, D fifteen. Ayan o. Ito na yung ating hinahanap mga kalayas. Diyan tayo sa D thirteen, pipila. Ayan. Ayan. Dito na tayo. Maraming tao. Dito tayo pipila mga kalayas diyan para di yan mamaya. Dito tayo mga kalayas sa airport to. Ayan, aeroplano. Ayan. Dito tayo ngayon. Gaantay lang tayo mga kalayas ng ating boarding. Ayan. Mga kalayas, ating dadaat na dating na aeroplano. Landing na siya. Tapos ito yung mga bus. Ayan. Bus oh. Yan yung mga sinasakyan ng pasahero. Kami pa tayo mga kalayas, alas nuwebe diyes. Time check tayo ngayon mga kalayas. eight thirty-eight A M dito sa amin sa Barcelona. Dito ako sa loob ng airport mga kalayas. Uli-uli muna tayo. Tayo.
Mga kalayas, yung eroplano. Ayan. Dito tayo ngayon. Pila na tayo mga kalayas. Time check tayo ngayon. eight fifty A M dito sa amin. Barcelona, eight fifty A M. Nakapila na tayo dito sa boarding pass namin.
Indicated with flight one one two destination Abu Dhabi.
Ayan na.
Invite guests seated from row fifteen to twenty-two to come forward for boarding through the economy lane. Please have your passport open for the, for the page.
Nakapila na tayo. Ayan tayo mga kalayas. <clears throat> Sakay na tayo ng eroplano. Kasi wala pa tayong sasakyan natin. Mga ginagawa pa. Ayan tayo mga kalayas. Pasok na tayo dito. Bumaba na tayo dito mga kalayas. Sasakay tayo dito sa bus. Okay. Sakay na tayo dito. Tayo mga kalayas. Sasakay na tayo. Hahatid na tayo sa ating eroplano. Ah, mga kalayas. <clears throat> Hahatid na kami sa eroplano. Sasakyan namin. Paalis na itong bus. Ayan, ang dami sakay, puno. Iba-ibang lahi mga kalayas. Ayan. Paalam muna Barcelona. Hanggang sa muli. Sa pagbabalik ni MaubaningLAYAS sa Barcelona. Sa ngayon ay pauwi muna ako ng Pilipinas at magkokopra mga kalayas. Mga kalayas, oh. Ating itong airport namin dito. Time check tayo. nine oh six A M mga kalayas. Mga kalayas, mga aeroplano. Dadaanan natin. Dito na kami mga kalayas sa aming sasakyan na aeroplano. Ayan. Kami sasakay sa aeroplano na yan mga kalayas. Sakay na tayo mga kalayas. Ayan na. Akit na tayo ng aeroplano. For the second time around mga kalayas. Uuwi lang tayo ng Pilipinas para magkopra.
Hello, welcome. This way, please, in your flight.
Okay na mga kalayas, dito na kami sa loob. Sa loob ng eroplano mga kalayas. Ito ang ating upuan mga kalayas, kalapit tayo ng bintana, maigi naman. Ayan mga kalayas. Okay na tayo dito. Goods na tayo dito mga kalayas. Tayo mga kalayas, nakaupo na tayo sa loob ng eroplano. Kokopra tayo mga kalayas. <laughs> Time check tayo mga kalayas, nine twenty A M. Nakasakay na tayo ng eroplano mga kalayas. nine twenty A M dito, Sabado. Ayan. On board na tayo mga kalayas. See you soon, Pilipinas. Mga kalayas, na-atras na eroplano.
Welcome on board today's flight, where safety and wellness are our priority, so we appreciate your full attention as we take you through this demonstration. Fastened at all times in case we encounter any unexpected turbulence. If emergency oxygen is required during the door, if you are required to evacuate the aircraft, leave all of your belongings behind and follow the cabin crew's instructions. By the crew, remove it from its packaging and place it over your head. Fasten the strap around your waist and
رحلتنا لهذا اليوم. صحتكم وسلامتكم هما أهم أولوياتنا، لذا نرجو منكم الانتباه جيدا أثناء عرض تعليمات لا بشكل تلقائي من اللوحة التي فوق رؤوسكم. إذا ظهر شريط أحمر مع الأقنعة اسحبوه نحوكم للوصول إلى القناع. اسحبوا القناع نحوكم، ضعوه، يرجى الاطلاع عليها قبل الإقلاع. يجب عليكم اتخاذ وضعية الجلوس brace في حالات الطوارئ. إذا سمعتم الأمر brace brace. يمنع التدخين. استعدادا للإقلاع، يجب وضع أمتعتكم في الخزائن العلوية وكبيرة الحجم وتخزينها في مكان آمن أثناء الإقلاع والهبوط. يجب الآن إغلاق حرارته أو سقط في منطقة مقعدكم، لا تحركوا المقعد. اطلبوا المساعدة من طاقم الطائرة على الفور. يرجى التأكد بأن حزام المقعد مربوط بإحكام وإعادة ظهر مقعدكم إلى وضعه، إعادة وحدة التحكم اليدوية وطاولة الطعام إلى مكانهما المخصص، وأن النوافذ مكشوفة. سيقوم أفراد الطاقم بالمرور عبر المقصورة لإجراء تفقد نهائي. نشكركم على استماعكم.
Goodbye for now, Barcelona. Hintayin mo ang pagbabalik ko.
Apa upra papa? Apa upra papa? Apa upra? Mana
Take off na kami mga kalayas. Nakaangat na kami sa lupa. Ayan na, kita ng tabing dagat.
Mana pa upra? Apa upra? Wow. Wow. Papa.
Hindi ko na mga kalayas. Sumakit ang ulo ko dun.